May nanonood na po siya. Natulit. Nood ka dyan, ha? Para sunod, ikaw naman maghugas, ha? Ha? Maghugas ka pinggan, ha? Hmm? May pusang makulit na nanonood. May nanonood ako ng ano, pusa. Nanonood daw siya kasi siya naman maghugas sunod pinggan. Ha? Ikaw naman maghugas sunod, ha? Urong ka rito. Takpan ka dyan, eh. Tambak hugasan natin, oh. Hindi ka kasi naghuhugas. Ha? Hindi ka naghuhugas? Ha? Hmm. Dapat hugas ka pinggan, ha? Para tayong may piyesta rito, no? Nanonood siya. Bula, oh. Hmm. <laughs> May pusang nanood ng maghugas kasi gusto niyang matuto. Gusto mo maghugas? Ha? Tulungan mo ko? Tulungan mo ako maghugas dito pinggan? Hmm? Siya na maghugas sunod ng mga pinggan namin kasi kalat. Diba, kulit? Ikaw hugas sunod, ha? Hmm? Tuwan-tuwa sila sa mga bula. <laughs> Na-amaze ka? Bula? Baka mahulog ka dyan. Kulit. Mahulog ka, ha? Kulit! Manood ka na. Oh.
Nagsawa ka na? Ayaw mo na manood?